Yung mga, siguro naman alam nyo to kasi ano eh, viral na viral po itong mga anak, pamangkin, kamag-anak, asawa, basta somehow connected dito sa mga contractors na to at mga congressmen, yung kanilang lavish, lavish lifestyle, yung lavish, lavish, sobra-sobra na pagpo-post at pagdi-display ng kanilang mga binibiling gamit, mga mamahalin na ganyan, ano ba talaga ang kanilang sagutin sa batas? Okay, ito pa isang katanungan. Pumasok lang sa isip ko to eh. <laughs> Ngayon lang. Ito bang mga gamit nila, pagka napatunayan, pwede nating bawiin? Pwede ba nating bawiin? Eh, pera natin yan eh. Oo, kung mapapatunayan. Tama-tama, nasa linya po natin ang Professor of Law at convener ng isang bayan. Ito ang pag-uusapan natin, mga pwedeng ikaso sa mga anak ng congressman at kontraktor na nagbibilad. Talaga, <laughs> nagbibilad. Ano pa? Nagbibilad ng marangyang pamumuhay nila online. Online ha. Though, yung iba nagtanggal na. Ha? Yung iba nag-deactivate na, gumawa ng ibang accounts. Pero tanong pa rin natin, nasa linya po natin si Attorney Howard Calleja. Attorney, magandang magandang araw po.
Magandang araw sa iyo, Dennis, at magandang araw sa inyong mga tagapakinig. Magandang araw po.
Ayan.
Good morning to everybody.
Oh, pagka kayo nai-interview dito sa DWIZ, Attorney, talagang pinakikinggan ko. Matagal ko na kayong idol eh.
Nako, mas idol ko yung mas gwapong si Dennis.
<laughs> Yeah.
Yan ang bossing.
<laughs> Salamat, maraming salamat, idol.
<laughs>
Okay, Attorney, yun ang pinag-uusapan natin. Dahil interesado ho yung mga kababayan natin. Yung bang pagbibilad ng mga grabeng pamumuhay nila and they are somehow connected sa mga politiko at mga kontraktor. Ito po'y base sa batas ay bawal, Attorney?
Opo, marami po tayong pwedeng maisip na kaso or accountability para dito sa mga kamag-anak, no? And yung 6713, yung ethical standards at yung against ostentatious, lavish
Ostentatious, oo.
tawag dito, pag-expose ng kanilang mga marangyang buhay, ika nga, eh hindi lang sa mga anak yan, pero hanggang fourth degree po yan.
Oo. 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 Oh.
Pag sinabi natin fourth degree, hanggang mga pinsan po yan. So yung mga pamangkin, kasama din po yan.
Hala, lahat-lahat sila. Kasi parang ang dami-dami nila, Attorney, ah.
Hindi naman lahat-lahat, pero if you look at it, Dennis, no, hindi lang naman yung ostentatious display, no?
Mm-hmm. Opo, opo.
For example, na kitang-kita na yung pera eh apaw-apaw, eh baka meron pang ano yan, baka meron pang money laundering.
Oo.
For example, kasi Saan ba nanggaling yung pera?
Ah, pwede. Oo. Oo.
Di ba? Yan ang money laundering. Kung wala namang proof kung saan nanggaling yung pera, eh paano nangyari yan, no?
Oo. Oo.
Number one. At saka it doesn't matter if you're private or in public. Siyempre, yung may public, meron pang administrative liability kung ikaw eh nasa gobyerno. Kasi baka naman yung anak or pamangkin or pinsan or kamag-anak, eh let's say baka naman nasa plantilla pa ng
Hanggang ngayon, <laughs> oo, no?
public officer, no, whether nasa local government o nasa executive or whatever.
Oo. Oo. Oo.
Kasi sa akin, alam mo, Dennis, tingnan natin itong buong corruption cycle natin, systemic eh.
Oo.
Hindi lang naman ito nasa legislatura o sa Congress, nasa local government din, nasa administrative.
Tama. Tama.
So wag nating ipuro lang sa isang grupo because we have to, kung gusto talaga nating i-purge o gusto talaga nating malaman ang buong katotohanan na alam naman natin, simulat sapul, maraming corruption dyan, eh talagang bigyan natin ng pangil at bigyan natin ng katotohanan na meron talagang masampulan.
Oo. Attorney, sino ho ang pwedeng ano? Sino ho pwedeng, paano ba? Sino pwedeng magsampa ng kaso? Sino pwedeng magkaso sa mga ganitong gawain, lalong-lalo na online?
Well, this is a public crime kasi RA 6713.
Opo.
So kung mapatuna, kasi in addition dun sa 6713, that mostly administrative yan, pero pwede rin maging in relation to a public crime. For example, bribery, for example, corruption or graft or something.
Oo.
So depende ho yan.
Oo.
O sabi ko nga, kung may AMLA pa yan, di ba?
Oo, oo, tama.
So depende kung kaya may fraud pa yan, kasi baka naman may estafa pa yan, kasi baka naman sinabi nila gumawa sila ng tawag dito, ng tulay. Yung pala, yung tulay, eh, hindi, wala pang isang taon, bumagsak na. O yung flood project, wala pang ulan, eh, na-flood na.
Oo.
Eh, hindi natin. So, maraming mga instance or wala doon, di ba?
Or wala doon yung project. <laughs>
Or simulan na natin. Wag na tayo <clears throat> patumpik-tumpik pa eh. Ang simulat dulo naman ito, hindi naman sa flood eh, doon sa confidential fund eh.
Tama.
Alam mo naman yung confidential fund, ha? Eh, di ba, si Piattos, eh, kunyari nagbigay ng ilang milyon, eh, nawawala pa, hindi, wala naman palang ganong tao.
<laughs> Oo, oo.
So, those things are really, ano, kung kunyari, yung kamag-anak or kaibigan or whatever is, alam niya yung ginagawang ganyan ng kanyang public official, di pwede siyang in conspiracy, pwede siyang as accessory or as whatever, kung depende kung anong partisipasyon.
Opo.
So kung mapatunayan natin yun, so depende pa yun, pwedeng plunder.
Oo. Oo.
Kasi pag more than 50 million, plunder na yan eh. So ninanakaw mo sa...
Naku, oo nga, no.
So depende po. So marami tayong pwedeng maikaso, pero kung pupuntahan natin yung ostentatious display, mostly nasa ano yan, sa 6713, yung ethical standards ng public officials, which sabi ko nga doesn't Doesn't stop with public officials, goes up to the fourth degree ng mga kamag-anak niya.
Yeah. Oo. Siguro ang susunod na katanungan ko, attorney, yun ho bang mga pictures at saka mga videos na ipinost nitong mga ito na wala na po ngayon, pwede ho bang gawing ebidensya yan sa pagpa-file ng kaso? Pero attorney, respeto lang. <laughs> Ipasok ko lang po ito ng itong flash report. Okay lang po. Standby lang po kayo. Okay lang po.
Sige po, sige po, sige po, Dennis.
Okay. Ito po, isang flash report.
DWIZ Flash Report.
Registration ng Duterte Youth Party List ibinasura ng COMELEC. Magbabalita si Patrol 24, June Samson. Kuyang June.
Kuyang Dennis, tuluyan ang ibinasura ng Commission on Elections en Banc ang registration ng Duterte Youth Party List batay iyan sa resulta ng boto na 5-1-1. Pinagtibay ng COMELEC en Banc ang desisyon ng Second Division na kanselahin ang registration ng naturang party list dahil sa kakulangan sa publication at hearing na bahagi ng mga requirements para sa accreditation ng isang party list alinsunod sa petisyon na inihain noong 2019. Noong nagdaang May midterm elections ay nakakuha ng mahigit 2 milyon ang Duterte Youth Party List kung saan makakakuha sana sila ng 3 upuan sa Kongreso pero sinuspinde ang kanilang proklamasyon dahil sa pending case. Nangangahulugan sa desisyon na ito ng COMELEC na malabo nang makaupo sa 20th Congress ang Duterte Youth Party List kung hindi makakakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Patrol 24, June Samson, para sa himpilang may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Kapag may bagong balita, naka-on air, agad-agad, DWIZ Patrol Report.
Ayun, so final na yun. Tama-tama, andiyan si Attorney Howard Calleja. <laughs> Attorney, hanggang hindi nakakuha ng TRO yung Duterte Youth, hindi makakaupo yun.
Ang kasi pag COMELEC, Dennis, ano yan, immediately executory and you only have 5 days to bring it up to the Supreme Court.
Oo. Yes. Mm-mm.
So, yun yung kanilang palugit. Kung wala silang makuhang TRO, pwede, they can of course appeal sa Supreme Court, pero 5 days lang po ang binibigay sa kanila. And then within that 5 days, dapat makakuha sila ng TRO. Kung hindi, eh, well, while dinidinig yung kanilang apela sa Supreme Court, eh, kung walang TRO, eh, executory ang order. So, hindi sila makakaupo.
So habang dinidinig, hindi pa rin makakaupo, attorney.
Unless may TRO. Kasi kung walang TRO, ibig sabihin na yung order nila to dismiss, eh, hindi ipapahintulot.
Oo.
Eh, kaso kung walang TRO, ibig sabihin, although dinidinig ang usapin on appeal or on certiorari sa Supreme Court, eh yan po eh, kumbaga i-enforce yung order of dismissal. So wala silang magagawa, hindi sila makakaupo.
Pagka ganyan po ba, attorney, pwede silang tumakbo sa 2028 pa?
Eh, dinismiss po yung ano eh, dinismiss po yung kanilang accreditation.
Yung accreditation? Oo.
So baka ang magiging mangyari niyan, i-execute ni COMELEC yan, hindi sila isasama sa balota.
File ulit. Ah.
Kahit magdala sila ng upuan sa Kongreso, doon sila umupo sa tabi-tabi, sa labas.
Pagka ganun po ba? <laughs> Pagka ganun po ba, attorney, kasama din ho yung personality, yung mismong politiko?
<laughs>
Yung mga first nominee, second nominee?
Hindi, ano, yeah. Ang disqualified naman is the party list eh.
Yung party list.
So, yung person, kunyari, sumali siya ng ibang party list, wala namang problema doon.
Ah, hindi yung personality. Oo. Pwede.
Kasi hindi naman disqualified yung tao.
Yun.
What is disqualified is the party.
Party list. Oo.
So, if you're a nominee, let's say next election, pwede kang sumali ng ano, ng anong tawag dito, ng bahala, mag-isip siya ng mga ano, yung kung palitan nila yung Duterte Youth ng Iyakin Party List kasi panay iyak na lang nila ngayon eh.
Oo. Oo. <laughs> Okay.
So gawin na lang Iyakin Party List. So pwede sila magtayo ng ibang pangalan pero parehong tao, walang problema naman doon.
Iba pangalan. Iba pangalan. Iba pangalan. Oo. Okay. Okay, attorney, balikan lang natin yung pinag-uusapan natin, yung aking hanging question. Yun ho bang mga ipinost nila na pictures at mga videos na nagpapakita na lavish lifestyle na hawak na ngayon ng mga netizen at nakapost na sa kanilang mga accounts, yan po ba'y pwedeng gawing ebidensya?
Opo, yun po ang kumbaga ganda ng ating, meron tayong itinatawag na electronic evidence rule.
Mm. Mm.
So, yan, eh, kasama po dyan yung mga Viber, kasama po dyan yung mga email, kasama itong mga Facebook, itong mga online, itong mga cyber na ito na mga tawag dito, mga ebidensya, no?
Mm. Oo. Oo, oo.
Ang problema dito, or well, ang maganda dito is that even if tinanggal na nila, eh alam mo naman ang cyber, Dennis, eh hindi nawawala sa ano yan eh, hindi nawawala sa online yan eh.
Mm. Correct. Correct. Oo, oo. Forever na yan dyan.
Alam mo yung magagaling na, oh, forever and ever na yan dyan, once nilagay mo dyan.
Oo. Oo.
Plus, makikita natin, if I am correct, correct me if I'm not wrong, yung mga page na ito eh public, hindi siya private pages. So pag sinabi mong public, kasi mga influencer sila o kaya mga ano sila, 'di ba, marami silang mga follower.
Mm. Tama. Mm.
So ibig sabihin, they are really showing it in public, not in private among friends.
Mm. Okay.
So pag sinabing public, pwedeng gamitin yan ng kahit na sino.
Opo.
Wala yung privacy issue dyan kasi sila mismo naka-public yung kanilang page.
Oo. So, siguro last question ko, attorney, pagka ganyan ba, nagtuloy-tuloy yung kaso, nagpurso na yung kaso, yan bang mga gamit na ibinandera nila sa kanilang mga accounts ay pwedeng makuha ng gobyerno?
Eh, kung mapatunayan na galing ito sa hindi tamang paraan, kung yung mapatunayan na, of course, siyempre, ang presumption muna, nabili nila yan.
Oo.
But we have to prove that the source comes from, let's say, public funds, for example, or the source comes from fraudulent means. Di saka pwedeng kunin. Pero kung hindi mapatunayan yon, hindi naman ibig sabihin meron akong Mercedes-Benz, eh, galing na sa masama yon. So we have to prove that the source of funds for that car or for that bag or for that airplane, whatever, or helicopter came from scrupulous means. Yun ang kailangan patunayan.
Iyon. Okay, malinaw. Attorney Howard Calleja, maraming maraming salamat po. And I hope this is not the first time and the second time na mag-usap tayo on air. Attorney, ha?
Oh, ang gusto ko nga, dyan sa harap mo, para meron pa tayong merienda at pakape-kape.
Yun. Oo, naku, masarap ang kape namin dito sa Aliw Broadcasting, Attorney. Kasarap.
Oo.
Oo, magaganda pa yung nagtitimpla ng kape dito sa amin.
Ay, yun ang kailangan katabi natin.
<laughs> Kaya katabi natin. Attorney, thank you. Thank you, Attorney.
Salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.
Professor of Law and convener po ng 1Sambayan, si Attorney Howard Calleja.
Ronda Pilipinas.